Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ah, Masya Allah, narito ngayon tayo sa uh, pag-iibada. Ano? Ang ibada po sa Islam ay yung tinatawag na uh, pagsamba. At isa sa mga pagsambang ginagawa din ng mga Muslim ay yung pagpaparating ng aral ng Islam. Lahat ay pwede maging tinatawag na pagsamba kung ito ay inaalay mo sa tagapaglikha. Kaya mostly sa, sa pananampalatayang Islam ay lagi nating kumbaga inaalay ng ating mga sarili sa araw-araw ng ating buhay na nagagampanan natin ating tungkulin kung bakit tayo nilikha ng Diyos, no? Upang siya ay sambahin. Kaya kahit nagagala ka man or ano man ang ginagawa mo dito sa mundong ito, uh, pumupunta sa magagandang places, kumakain, uh, namimili, uh, nagtitinda, naghahanap buhay, nagtatrabaho, nag-aaral, ay kailangan ay matawag itong or naiaalay mo sa pagsamba. At ito ay magagamit mo o magagawa mong naka-align sa pagsamba base sa iyong intensyon, no? Na kaya ka nag-aaral ay para sa landas ng Allah, kaya ka nagagala or pumupunta sa iba't ibang place upang uh, mamangha sa mga magagandang nilikha ng Allah. Huwag natin laging kakalimutan, every single minute or seconds ay sa pananampalatayang Islam ay laging ikinukonsidera na lagi nating naaalala ang ating tagapaglikha. Kasi hindi pwedeng uh, masaya ka, wala kang tinatapakan na tao, or mabait kang tao, ay sapat na yon. Kailangan po kasi ay kaakibat nun o naiaalay natin ang sarili natin sa pagsamba sa nag-iisang Diyos. Kaya dito po, tunghayan niyo po uli kami ngayon sa mga live namin, inshallah dito sa Mabalacat, Pampanga, sa Sibera Subdivision. Dito lamang po malapit sa Dalisay, inshallah. Ang gusto po magkaroon ng kaalaman kung bakit tayo nilikha ng Diyos, ano ang layunin ng Diyos, kung bakit tayo nilikha, inshallah, ay matutunghayan niyo po dito sa pananampalatayang Islam or dito sa Dawa, uh, Mabalacat, uh, Team Mabalacat, uh, Call to Allah. Yan, inshallah. At kasama po ang aming team sa Angeles, Dawa, Pampanga, inshallah. So, uh, lagi po natin tatandaan na dapat ay lagi tayong naka-align doon sa layunin ng Diyos kung bakit tayo nilikha. Kahit ano pang ginagawa natin, nagtitinda man tayo, nagtatrabaho, naghahanap buhay, or nag-aaral, nagagala, kumakain sa restaurant, every time na ating mga ginagawa dapat naka-align or naaalala natin ang ating tagapaglikha. No, in any aspect. No, hindi sasabihin mo, basta masaya kami or namamasyal kami, wala kami tinatapakan, it's enough. No, hindi po. Kailangan mai-align natin ang ating mga sarili sa pagsamba sa nag-iisang Diyos, inshallah.
So, uh, maya-maya po ay mag-live tayo para sa pagpaparating ng Islam, inshallah. Uh, ito po eh. Inshallah, nagpapaalala, naghihikayat, nag-iimbita sa inyo. Alamin ang katurang Islam. Ito po si Kuya Bob, lagi nangungulit, pero hindi namimilit at hindi naman ako galit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.